Yan po mga sir, may ayusin na naman tayo ditong electric fan po. So magpapalit po tayo ng motor. Ito po ay brand new motor. Ito po yung aking brand new. So sa, paano ko ba siya nasabing brand new? Kasi po yan ay rewind na po. Pero uh, rewind po siya galing sa ating ahente. Yung nag-supply po sa atin ng mga pyesa galing pong Manila. So yan yung po yung pinakang brand new ko ditong ano, um, motor ng electric fan. So dito po kasi sa amin, pag nagpapa-rewind kasi ako dito sa malapit sa amin, ay mabilis po masira yung rewind nila. Uh, meron kasing ano, time po na kakalagay ko pa lang ng motor ay umuusok na po kaagad. Kasi may mga nagsabi sa akin na kapwa ko nagre-repair ay hindi daw po um, tama yung bilang ng windings, kaya ganon. So ito pong mga windings na to ang galing Manila o galing sa aking ahente po ay um, maganda po. Uh, matibay po siya kaya matagal masira. Ayan po. So sa ganito pala pong color coding ng rewind na motor, ito yung talagang coding ninda, color coding. White, uh, green, red, and black. At itong dalawang yellow po ayan ang capacitor. So dito sa pag ano niya naman, sa color coding niya, um, tanda ko na ito yung kanyang one, two, three. Basta ang common po dito ay itong green. Bale ang coding po pala nito ay tulad ng coding ng sa standard na electric fan. Kasi po yung mga motor ng standard brand ay ganito yung color coding niya. White, black, red. Ang white po ay number one, ang black po ay number two, at ang red ay ang number three. Kasi ito yung common niya po, kulay green. Tapos ito yung sa capacitor. So yan, ikakabit ko na po. So titingnan ko po muna kung tamang-tama lang yung kanyang spacer. So sa ganito pong play niya, ayan. Ayan o. Um, malaki po yung, ibig sabihin po malaki yung agwat po yung ganyang play. So dapat ay dagdagan pa natin ng washer or spacer. Kasi po malaki pong agwat yan masyado. Dapat ay konting-konti lang yung play. So ito po yung idadagdag nating spacer. Ayan.
So try yan natin. Ayan. Ayan. So nabawasan na siya ng konti. Yung ganyan po ay okay na po yan. Okay na yung ganyang uh, allowance. So ngayon po ay okay na yung spacing niya. Ang gagawin ko po ay uh, tatanggalin ko po muna ulit ito lahat para uh, malinisan. Lilinisan po natin, pupunasan. So yan, ito, pupunasan lang ito. Tapos lalangisan po ito, lalangisan. Saka itong bushing niya. Ayan. Kasi itong bushing, lilinisan din po natin. Ayan. Huwag lang po tatama yung screwdriver mismo, yung bakal, dun sa bushing kasi pwedeng magasgas po. Dapat may basahan. Ayan. So ito po ay lalagyan ng langis. Ayan po, lalagyan natin yung langis. Yung bushing. Ayan, smooth. Tapos ito, mag-wiring na tayo. White, black, red. one, two, three. Yellow, capacitor. Itong green ay dito sa common. So yan, kabit ko lang tong kanyang switch. So, tatry natin kung malakas pa yung capacitor. Tatry muna natin paandarin. Lagay natin tong kanyang L C. Itong ano niya, connecting rod. So, medyo mahina na yung capacitor.
Papalit ng capacitor. So yan, malakas na. So ayan, pinalitan din natin ang bagong capacitor. Malakas na siya. Yeah. Okay. Okay. So ito po yung tinanggal natin na motor niya dati. Ito yung ating pinalitan.